Ayan po, maglilinis tayo ngayon. At ayan, iibahin ko ng posisyon yung aking higaan. Linis-linis lang ng konti. At ayan nga po, buhat-buhat, galaw-galaw para hindi ma-stroke. Ayan. Ako lang yung naglilinis ng kwarto namin kahit yung dalawa kami natutulog dito. Ayan, medyo nahihirapan pa nga ang chinita nyo. Oh, sige. Lihis-lihis lang, tabi-tabi. Ayan, ikot-ikot. Ha? Ikot-ikot lang, paikot-ikot. Hindi pa nakontento, sige pa. Ayan. Eh, angat-angat pa. Ayan, medyo nakakaginhawa na nga po ako dyan. Kasi nga naman yung carpet nga po, sumasabit-sabit, ayan. Namali kasi ko nung unang lagay na yung headboard, doon ko inilagay siya sa may paanan para ako yung ano, hindi nalalaglag. Kasi may pader naman. So, naisip ko na ibaliktad ulit. Ayan. Konting baling-baling pa. <laughs> Konting-konti na lang, makakaraos na tayo, guys. Ayan. Diba? Yung nakakapagod. Kaya, naisip mo ko talaga ipalit na lang talaga siya. Ayan. Tapos, mamaya-maya din, magpapalit na rin ako ng cover ng bedsheet ko, tsaka ng punda ko. Ayan. Si baby ko, medyo tinago-tago ko muna para hindi siya makamera. Alam niyo na, baka tayo mabatas. Shout out nga pala dyan sa nasa front ng camera ko, yung aking kamahalan, yung Vicks VapoRub. Ang aking araw-araw karamay sa hirap ng buhay. At ayan na nga po, natapos na. Naipalit ko na yung headboard na doon sa may ulunan. Ang ulunan ko kasi guys, yung sa may aircon na yon. So ayan. Saktong pang single bed lang talaga yung aking higaan. Kaya may sarili naman din kasing crib si baby. Magkasama kami ni baby sa kwarto. Ayan na nga, sige. Itabi-tabi yung mga kalat, yung mga abubot mo, chinita. Ayan. Sige lang. Bilisan mo maglinis para makabilis ka matapos. Ayan, medyo nag-iisip-isip pa eh. Ganun talaga.
Yan, tinanggal ko na nga pala yung bedsheet ko. Yan, magpapalit tayo ng bedsheet. Ayoko kasi nang inaabutan ng isang linggo yung bedsheet ko kahit ako lang yung natutulog. Gusto ko always yung malinis. Ayoko na amoy lang. Hindi naman talaga tumutulo yung laway ko. Yan, natutulog ako. Hindi ka kasi tumutulo. Kahit yung pundar rin, ayoko rin nang natatagalan. Siguro 3 days, okay na yun. Yan. Hindi partner yung aking bedsheet tsaka yung aking pillowcase kasi kung nakikita nyo po, yung naunang natanggal is kulay gray. Yung ngayon na ikakabit ko na pillowcase is yun yung kapartner ng aking bedsheet. Pero yung pink kasing bedsheet ko, wala siyang kapartner. Ayan. Ang chinita nyo, pink addicted talaga. Kaya siguro kung sarili ko lang na kwarto to, naayusan ko na to. Dahil tayo isang katulong lang, sapat na tayo sa ganyan. Ayan na nga, guys. Sige lang, sige lang. Kabit-kabit mo lang. Nang matapos ka na din. Yan, sige. I-flat mo para sarap matulog. Masarap kasi matulog pag maayos ang ating higaan, di ba? Komportable ka na, flat mo na. Iniisip ko din kung okay lang naka-level siya kasi gusto ko lang talaga ng malaki yung ceiling para hindi siya gaanong kita kasi doon ko nilalagay yung mga walker ng baby, yung ibang laruan niya. Kaya ayan. Kaya nga lang, iniisip ko na parang hindi yata maganda. Yan, hinila-hila ko siya ng paulit-ulit pero tingnan nyo. Ayan, silip-silip. Ayan, matatapos ka din. Sige lang, sige lang. Matatapos din yan. Hindi pa nakontento, sinipat-sipat pa sa kabila. <laughs> Ay, naku guys. Minsan akala natin madali lang din maglinis, pero hindi kasi hindi kada linis-linis lang. Kaya iisipin din ng bawat ginagawa mo. Sa bawat trabahong ginagawa mo, kailangan mo sasamahan ng puso para mas maganda yung magiging result. At ayan, kung napapansin nyo, flat na yung aking higaan. Ayan. Natapos na. Huwag kayong mag-alala kasi kakalaba ko lang naman ng aking blanket.
At ayan na, tinatanggal-tanggal ko na yung aking unan. Isa lang yung unan ko. Tsaka yung isang maliit na yan. Ayan na. Nasaan ka na? Ayan. Ayan, palit-palit na tayo ng pillowcase. At saka nga pala, pinaplantsa ko din yung aking bedsheet tsaka yung aking pillowcase. Kasi gusto ko, ayoko na nakikita siyang lukot-lukot kahit na bedsheet lang yan. Kahit na punda lang yan, gusto ko maayos talaga siya. Ayan. Medyo para ako nalalata dyan guys kasi ang aga kong gumising tapos naglaba ako. Nakatapos na akong maglaba dyan. Pinaplano ko sana kanina mamlansya na rin pero sabi ko bukas naman. May bukas pa naman. Huwag nating pagurin yung sarili natin. At ayan, inuuga-uga ko kasi nga yung bed ko na yan. Umuuga-uga talaga siya, tumutunog-tunog siya. Eh paano na lang naman guys kung may kasama ako, di ba? Eh di naririnig-rinig naman ang bawat movement namin, o di ba? Ay nako. Ayan, sinipat-sipat ko pa siya kung ano ang gagawin ko para matanggal yung tunog-tunog na yun. Nakakadistorbo. Ayan, tapos na. Ayan na. Ayan. O, tapos na ang aking higaan. Oops. Oh, nakalimutan ko pala. May mali pala, may mali. Teka. At ayan na. Kinuha ko na yung vacuum para ibabacuum ko muna yung ilalim ng aking higaan. Para alam niyo na maalikabok dito sa Kuwait, kaya kailangan talaga araw-araw mong linisin yung bahay. Ayan. Ako talaga tamad ako mag-press sa kamay. Kaya lagi ko na siya tinatadyakan. <laughs> Ayan, sige, sige. Ayan, sige lang. Linis-linis lang, linis-linis lang. Ayan. Habang naglalaro yung aking baby, ayan, naglilinis naman ako. At ayan na nga, sige, inisa-isa ko nang nilagay yung mga laruan ng aking alaga. Yung kanyang mga walker. Kasi pag hinahayaan ko dun sa labas, pinaglalaroan ng mga kapatid niyang malalaki, so masisira. Ayan na. Arrange-arrange lang tayo ng bahagya para sa ikakaayos ng ating pahingahan. Diba? Kailangan ng ating kwarto palaging malinis para once na pumasok ka ng kwarto, mare-rest yung katawan mo. Dahil sa labas, paglabas mo, stress ka na kasi matitigas yung alaga mo, matitigas yung ulo ng alaga mo. At super kalat talaga kasi may katulong man, hindi pa rin siya ganun kagalingan. At ayan na nga, yung aking pangpaganda, pangpaagyod, ang aking plancha. Ayan. At ayan, kita nyo naman yung aking itsura, bruha-bruha pa yung itsura ko dyan. Pagpasensyahan nyo na po yung aking itsura at talagang normal na po yan. Wala nang ipagbabago yan. Ipinanganak na po akong ganyan. Kagandahan. Yan. Ayan yung aking mga abubot. Siyempre, kailangan babae tayo. Kailangan may mga abubot tayo. Hindi ka babae pag hindi ka marunong mag-abubot. At ayan na nga. Sige. Linis-linis lang, chinita. Ha? Diba? At ayan. Ito pa nga pala yung aking tuwalya. Hindi ko siya hinahayaan na nandun lang sa may banyo namin. Kasi ayoko talaga ng may ibang yung baka mamaya pinagpupunasan nila. Gusto ko yung nakikita ko pa rin siya palagi. Kaya gusto ko nandyan lang siya sa tabi ko. Any moment na gamitin ko, alam kong malinis. Ayan, sige, vacuum, vacuum. Matatapos ka rin, huwag kang mag-alala. Sipagan mo lang, magtiyaga ka lang. At ayan na nga. Sa part na yan, akin ang ibibilang yung camera at nang nakita nyo yung kalat ng aking kasamahan. Ayan, vacuum, vacuum pa tayo ng konti. Ayan. Yan ako na nga pala si baby. Inayos ko na siya para andun na siya. Sige, sige lang ako sa pagbabacuum habang gising pa yung aking baby. Kasi yung aking baby is parang manok ba? Konting ungot, ungot, ungot lang, magigising agad. Ayan. Ayan yung pusa. Binigay ko na nga sa kanya sa time na yan. Pinalaro ko sa kanya yung aking pusa.
At ayan, yan na pala yun. O, di ba? Nakita nyo, ayan. Yung kanyang mga palansya, yung kanyang mga labahin, nandyan lang. Hindi niya inaayos yan. Sige, sige, Chinita. Kaya mo na yan. Ikaw nang gumawa. Tabi, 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 tabi mo lang. Di ba? Matatapos din yan. Sige lang. Huwag kang mapagod. Sige lang. Bukas may premyo ka. Nagsisipag-sipagan lang po ang inyong chinita. Yan, sige. Vacuum, vacuum, sige. Galaw-galaw. Nananaba na nga din ako kaya minsan gusto kong kumikilos-kilos kasi yung palagi nakaupo, nakakataba pala talaga. Nakakalaki pa ng tiyan. Buti na lang wala tayong asawa. Baka kung may asawa tayo, napagkamalan tayong buntis. At ayan, tapos na nga ako mag-vacuum dyan. Kaya nga tinanggal ko na yung plug. At ngayon, anong nang next mo? Ano, sige na. O, ganda. Sige na. O, 20-20 lang. At ayan. Sinaksak ko na nga rin pala yung aking charger ng aking earpod kasi maghapon nakakabit sa tenga ko yung earpod. Baka hindi ako makarinig pag wala akong earpod. Ayan. Sa time na yan, tapos na ako dyan.